Ay, grabe.
Nangyari?
Napabayaan.
Linisin natin.
Oo, sige. So guys, ito, ang dumi-dumi. Walang dumalaw. Walang dumalaw, guys, ang dumi, oh.
Wala nang ano.
Wala na yung tagalinis dito. Pabayaan, ito ginawang daanan eh, madamo. Hello guys, good morning, good morning ating lahat. Boombay TV po. Babalik. So, dito na naman, panibagong vlog na naman tayo, guys. Ito, it's Sunday. At undas dito ngayon, undas. So, sama ko si Mrs. Kami magsisimba muna, then pupunta na sa mga puntod ng ating mga kamag-anak na mayumao, no? Okay, muli guys, so tara, samahan niyo ako. So guys, nandito na kami sa labas. Kasama ko si Mrs. At kami muna yung magsisimba. Then after ng simba, punta na kami sa sementeryo. Wala namang visor yun.
So guys, bago kami pumunta ng sementeryo, dumaan muna kami sa simbahan. Simba muna kami. After ng simba, saka na lang kami pupunta dito sa sementeryo. Malapit na rin naman dito. Tara. Guys, nag-umpisa na yung misa. Siguro tapusin lang natin dito.
Ipagpatuloy natin ang misteryo ng pananampalataya.
Kay sa lahat ng mga banal, aming inaasahan, laging nakikipag-usap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito na aming pakikipagkasundo sa iyo, magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin sa
Offered by
Guys, hindi naman namin na
For safe travel of Amelia, Alan, Jose Maria Quilapon and family, special intention for board examination of John
After nito guys, punta muna kami ng
Special intention for promotion of Kuya Vic Destino.
Mura kasi ang mga bilihin dito. Then after nun, punta na kami ng mga cemetery.
Joel Emilio, Jane Tarinunda, Joyce Cheryl B. Buenviaje, Arellano family, Mrs.
Punta na kami ng
Mayambay, Mr. and Mrs. Roel Ayupan, Jose Maria Quilaton, Pledgers and family, Pilamer and Ana Ventura and family, Angelos Handog Binondo, Marie Bel B. Ongpangco. Special intention Recovery and successful operation of Guadalupe.
Punta tayo sa motor, guys. Ikot lang tayo Okay.
For speedy recovery of Manuel Luna, James Luna, Susan Lagman, Aurea Lagman, Joy Pamatico, Virginia Mendones, and Joaquino Monica Arellano Bosi, Mr.
Ako sa motor ko.
So guys, nandito na kami, malapit na kami sa sementeryo, no? So guys, oh, sementeryo. So guys, nandito na kami. Ayan. Tabi ko lang yung motor. Let's go guys. Punta na naman natin yung ating mga mahal sa buhay, ano. Isang beses lang halos sa isang taon na pupuntahan. Kaya kailangan natin puntahan. Ito, hanap na naman kami ni Mrs. <laughs> Sabi pala tandaan natin. Dahan-dahan lakad ah. Ano?
Ito oh. Ay, ang dumi na. Ay, grabe.
Nangyari.
Napabayaan.
Linisin natin.
Oo, sige. So guys, ito. Ang dumi-dumi. Walang dumalaw. Walang dumalaw guys. Ang dumi oh.
Wala nang ano.
Wala na yung tagalinis dito. Pabayaan. Ginawang daanan eh. Madamo. Meron pa siyang ano, grass pero mukhang may bagong libing eh. Dito na punta yung lupa. Ah, nagputi kasi umulan.
Ano?
Guys, so palilinis namin to guys. Tingnan natin kung ano.
Nangyari.
Tayo ng ano. Ayun oh. So, may tagalinis dun sa ano. Oh, pupunta ni Mrs. guys yung tagalinis. Palinis. Tingnan guys yung view dito, napakaganda. So, ayun. Tingnan muna natin yung ano. Mapalinis tayo. Alin? Magkano ba linis ngayon? Sige. Ayan guys. Tayo. So, ito nga. Papalinis na namin yun, no? Pero yung damo niyan, maano pa yan? <laughs> Lalabas pa yan?
Recover pa yan, sir.
Ma-recover pa. So, wala kasi nasa abroad yung mga isa naming kamag-anak dito. So,
Walisan mo yung taas ko ng tubig. Ha?
ito na lang yung gagawin namin. Uy, payong mo.
Doon.
Sabihin, boss, wala na nagme-maintenance niya. Kasi alam ko may nagme-maintenance nito.
Wala pa nagme-maintenance nito.
Ha? Wala.
Pag may nagme-maintenance mo, overload.
Kaya, hindi dati meron kasi yan eh. Ewan ko lang yung tanong ko sa pinsan ko. Kasi
Pag monthly ba, magkano maintenance sa monthly?
250 lang.
250?
monthly?
Kunin daw pa yung payong.
Lagi na ako na ako. Oo, nawala na pala yung monthly no. Kaya ganun na itsura. Pabayaan na siya. Hmm? <clears throat> Magagawa lang natin ngayon guys siguro. Palinis natin. So, tingnan natin kung sabi natin yung ano. So yun guys, pinagsan namin yung lapida para umangat siya ulit kasi naging daanan ng tao. And then siguro mga next month pag-maintenance na natin to.
Say. May tsinelas ko. Naman lakad. Hello. Iwan mo sa
So, ito yung nililiha.
Vlogger ka pala, sir? Vlogger?
Oo.
Vlogger ka?
Hmm. Vlogger-vloggeran. Sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. <laughs>
Ayan, lumabas na.
Ayan guys, liha lang pala. So, ayan, lumabas na yung pangalan.
Magic lang yan, ma'am. Magic.
Ayun. Oh, ay, hinugasan lang guys ng tubig. Lumabas naman yung pangalan din. Malinaw naman yung letra pa. No? Yan, salamat nga pala sa mga bagong nag-subscribe sa akin ha. So binilang ko ng mga tosino kung saan <laughs> nakaraang vlog ko. Thank you. Sana sunod makatulong pa tayo sa kapwa ulit. Then doon sa binilihan ko ng bigas, yan. Konting tawad naman.
Jollibee yan, sir.
<laughs> Okay. Guys, ito. Pakilala ko sa inyo yung aking mga magulang. No? Magulang ni Kaboombay TV. Yan. Yan sila. Sama dyan yung ano ko, yung kapatid niya. Saka yung asawa ng kapatid ng nanay ko. Ako, kaya kung makikita mo sila guys, apat yan. Oh. Then ima-monthly na namin tong maintenance kasi natigil daw yata. Para hindi ko na napabayaan. Wala na yung mga damo-damo. Yung grass niya dati maganda to eh. Ganito yung tsura niya dati oh. Nililinis pa siya. So maya maya guys, uwi na kami at walang tent dito. Mainit. Siguro next time makakasama na namin yung kabila. Yung mga pinsanin namin kasi magulang din naman nila to eh. Ang ano lang kasi nasa ibang bansa kasi sila ngayon, so kami munang dumalaw. Ayan. Oh. Alis na kami guys. So, babay na muna at magkita tayo muli. Dalaw-dalaw kami ito siguro every month na to. Dalaw kami siguro. Sana magawa namin. Para naman di mapabayaan yung puntod. So, babay na muna. Tara.
So guys, alis na kami.
Nakita natin.
Ha?
Siya, ayos.
Pag ano naman yan, tutubo yan pag naulan na. Tara. So, dito na kami guys. Uwi na kami. May kiraan po. So ayan guys, Maxi andito. Hoy, puta, iba sa basura. Dulas ka dyan ha.
Ano, ano? Hello? Hello? Hello?
So hanggang dito na lang siguro guys yung aking vlog, no. Salamat sa inyong pagsama sa aking vlog. Hanggang muli po. Hanggang sa muli, Kabombay TV. Yan, kasama si Mrs. Kabombay. Magkita kita tayo next vlog. Thank you. God bless po sa ating lahat.
I was down, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.